Hi! Ako si Jonathan Tinaza mula dito sa Lengaoan, Buguias, Benguet, isang potato farmer.
Oh, sa mga mahilig sa french fries dyan at sa mga pagkain gawa sa patatas, ito na ang inyong pinakihihintay. Pag-aaralan natin kung paano ito pinaparami.
Nandito po tayo ngayon sa garden. Iaayos po natin yung pagtatamnan po natin ng patatas. Iayos natin yung seed bed. Natapos na po natin yung ginawa nating seed bed. Ngayon naman ay kukunin natin yung itatanim nating patatas sa bodega. Ganito po ang pagpili ng similya. Ito po, para parehas po yung tubo. Yan. Para sabay-sabay rin po silang lalabas. Ngayon po ay nakapili na tayo ng itatanim po natin, ay punta na po tayo sa ating pagtatamnan. Ay, narito na po ang ating itatanim na patatas. Ang una nating gagawin ay yung single row. Yung single row, ganito po siya. Ganito. Tapos yung distansya, mga 6 to 8 inches. Pag nailatag na, tatabunan na po natin. Ito yung bagong teknik ng pagtatanim po namin ng single row. Yan, para po hindi masakit sa likod.
Tapos, sunod natin gagawin yung double row. Ang double row naman ay magkasabay na dalawang linya yung double row. Ito po siya. Sa double row, bali alternate po yung patatas. Hindi magkasalubong. Ang gagawin muna natin ay ilalatag muna natin bago natin ihukay yung patatas. Pagkatapos nating mailatag yung patatas na double row, gagamit tayo ng garden tools para maibaon yung patatas. Tapos, ingat kayo sa paggamit kasi medyo matalas po to. Tapos, ang lalim nito mga 2 to 3 inches. Ang kaibahan po ng single row at saka double row, kung konti yung semilya mo na patatas ay single row yung gagawin mo para kumasya yung patatas na itatanim mo doon sa kung gaano kaluwang yung garden mo. Yung double row naman, ginagawa yon kung marami yung semilya na patatas. At yung double row, mas marami kang itatanim, mas marami ka ring aanihin. Nandito po tayo ngayon sa kung saan ako nagtatanim. Dito tayo sa may isang variety po ng patatas, kung tawagin ay LBR o kaya'y late blight resistant. Ito po yung palatandaan na pwede na pong harvestin yung LBR, ay malalaki na po yung bunga niya. Ang LBR po ay late blight resistance. Matibay siya sa tag-ulan. Ipapakita ko po sa inyo kung paano yung technique para maiwasan po yung tinatawag naming reject. Ang hukayin po natin ay single row. Una, sa gilid. Tapos gilid ulit. Tapos gitna.
Ang hawak po natin ngayon ay ang magkaibang variety po ng patatas at kung paano natin malalaman yung LBR at saka granola. Ito pong isa ay LBR po o kaya late blight resistance. Ito po yung parang pinakamata niya. Pula po. Madali siyang magasgasan kasi manipis po yung balat niya. Kailangan pag huhukayin mo to 4 months o kaya'y bunutin mo muna 15 days bago mo harvestin. Samantalang itong granola, hindi po pula yung mata niya. Tapos medyo mas makapal po yung balat niya. Dito rin po tayo ngayon kung saan ko itinanim yung granola at kung pwede na itong harvestin para po ito ay may schedule na para sa harvesting po.
Alam niyo ba na ang patatas ay napakayaman sa iba't ibang mineral at bitamina? Ang halamang ugat na ito ay madalas nating iniimbak dahil ito ay nagtatagal ng halos 2 buwan. Isa ito sa mga itinatanim ni Kuya Jonathan sa kanilang farm. Maganda rin kaya itong pagkakitaan?
Alam nyo ba na kapag meron kayong patatas na 30 kilos na itatanim, ay pwede kayong makapag-harvest ng 10 times yon. Pag 10 times ay 300 kilos at maibebenta nyo po ng 60 pesos per kilo. Kaya pag binenta po nyo ng 60 pesos per kilo ay aabot po ng 18,000. Pero siyempre po ay mababawasan po yon dahil may nagamit tayong farm inputs. Ibabawas po natin sa 18K. Pero pag mas marami po yung itinanim nyong patatas, ay mas marami po yung haharvestin nyo at mas malaki po yung kikitain nyo sa pagtatanim po ng patatas.
Dito sa Buguias, Benguet, isa sa mga main source of livelihood ang pagsasaka. Karamihan rito ang pangunahing tanim ay mga gulay na kung saan dito lamang maaaring mabuhay. Paano nga ba nagsimula si Kuya Jonathan sa pagiging isang farmer?
Taga Cagayan Valley po ako. Tapos napadpad po ako sa Baguio City kung saan kami nagkita ng misis ko. At napadpad rin po ako dito sa kanilang bayan kung saan ako naninirahan ngayon. At dito rin ako naghahanap buhay. At nagsimula po ako magtanim ng mga gulay 2014 po. Nagtatanim po kami ng patatas, repolyo po, carrots, lettuce po. Ito po yung gusto ko kasi mula nung bata po ako, nagtatanim rin po ako ng palay dati. Nagustuhan ko rin po yung pagtatanim ng gulay kasi nag-e-enjoy ka na, kumikita ka pa. Naniniwala ako na pag may itinanim, may aanihin. Mas maganda po kasi yung kita sa paggagarden. Sa tulong po ng aking mga bayaw, mga co-farmers at saka yung sa seminar po. Kailangan po kasi sa paggagarden po, updated ka po sa bagong teknolohiya na gagamitin. Saka yung mga gagamitin sa pag-spray po, tulad ng mga fungicide, kailangan po updated sa stage po ng patatas at pag 1.5 months, kailangan maganda yung ini-spray mong fungicide para hindi po masira yung dahon. Kasi pag nasira po yung dahon, wala kang asahan na bunga ng patatas.
Sa sipag at tiyaga at sa pagtutulungan nilang mag-asawa, kaya naman mas lalong lumawak ang kanilang garden. At hindi lang patatas ang naitatanim nila, kundi maging ang iba't ibang gulay, gaya ng carrots, cabbage at iba pa.
Sa awa at tulong po ng ating Panginoong Diyos, ay unti-unti pong nabago po ang buhay namin. Nakabili na po kami ng gagamitin namin sa nasasakyan para po hindi na kami maghanap pa ng kung saan namin isasakay yung tanim po namin. Ngayon po ay nagkakaroon na po kami ng mga kasama sa aming mga pagtatanim at natutulungin ko rin po sila.
Hindi rin madaling makipagsabayan sa ganitong pangkabuhayan.
Ang paggagarden kasi dati mano-mano, may gamit po kami na speed, tawag po doon, para Maayos po yung kung saan mo itatanim yung patatas. Aabutin ka po ng yung isang parte, aabot po ng 1 week. Pangalawa, yung andun yung napeste yung tanim ko, tapos naibenta ko po ng mura. Tapos pangatlo po, yung na dumating po yung hailstorm. Butas po yung mga <laughs> tanim ko, tulad po ng Bagyo Pechay, tapos hindi ko po naibenta. Pang-apat po yung bagyo. Yun po yung sumira po ng tanim po namin. Namuhunan po ako ng 20K. Halos triple po yung bumalik po sa akin.
Subalit tulad ng isang halamang ugat, natatabunan ng lupa bago ito iahon at makita ang magandang pananim, hindi rin nagpatinag si Kuya Jonathan at lalong nagpursigi para sa kanyang pamilya.
Naging inspirasyon ko po yung asawa ko dahil kahit umulan o <laughs> bumagyo ay talagang porsigido siyang pumasok sa eskwelahan. Ganun din po ako. Kailangan magpursige rin po ako para may magamit po kami sa buhay na ito, lalo na po sa aming mga pangarap sa buhay, para po lalo pang maging matagumpay yung pamumuhay namin dito. Kailangan sipag at tiyaga po yung puhunan po namin. Kaya kailangan maging matatag ka sa buhay dito. Pag hinahinahan ka po kasi ng loob, ay talagang hindi ka po magtatagumpay. Huwag kang umasa sa iyong kakayahan. Dapat po, ang panaligan mo yung samahan ka ng ating Panginoong Diyos. Bilang Iglesia ni Cristo po, habang nahihirapan ka, lalo kang manindigan. Wala pong hindi po makakamit sa tulong po ng ating Panginoong Diyos. Kailangan maging matatag ka po sa lahat ng bagay. Kahit mahirap po, dapat manindigan ka sa iyong pagka-iglesia ni Cristo. Lagi kang manalangin, tapos samahan mo ng sipag at tiyaga, ay tiyak na ikay ay magtatagumpay.
Anumang pagsubok pa ang masagupa ng kanilang pamilya hanggat nananatiling namumuhay na ayon sa salita ng Panginoong Diyos, alam niyang makakaya nila itong lahat. Natamnan sila ng tunay at matibay na pananampalataya, kaya naman aanihin nila'y mga biyaya at pagpapala.
Proud ako bilang isang potato farmer dahil trabaho ko to.